So yun, guys. Medyo magliliwaliw muna kami. Gagala muna kami ni Mudra. Tsaka ng kapatid ko. So see you sa aming vlog. Tara, punta tayo ng Tanay Highlands sa Rizal. Tara, let's go! Gusto mo mag-drive?
Ayaw. Nahilo nga ako. Ayoko drive.
So dito, oh, diretso lang oh. Yan naman lang. Tersera ka lang oh. Tersera lang, maahon na.
Maganda dito gamitin, automatic.
Ha?
Maganda gamitin dito automatic.
Maganda pa rin ang manual. May mga ahon dito eh.
Eh, hindi, I mean, sabagay, may mga
Pag matic ka, ubos ang gas mo. Ito, ito mo, oh, di pa nabawasan ng gas.
Konti pa lang. Puro pa ako na tayo.
Ganda dito, oh. 1 minute.
Ayan po, nandito na kami sa...
Kaya mo ba si Ikang?
Ha?
Kaya mo ba?
Saan?
Si Ikang?
Hindi ko kilala yun.
Jennifer?
Yung naging boyfriend, girlfriend mo? <laughs> Naging girlfriend mo?
Elementary.
Iba ikang yun? Ito na kami sa Highlands. Tanay Highlands. Ayan, Sea of Clouds. Sama sa mama. Tsaka, sama sa mama, tsaka ako. Yan. Ayan, ayan.
Although mas maganda din mga lugar dito.
Dito sa
Si Itlog kasama namin. Umahon ng Tanay Highlands. Grabe, tibay. Ang tibay ni Itlog, oh. Si Ginko. Nakaabot ng Tanay Highlands si Ginko. Ayun no, si Uploads, oh. Steve. Matandang sasakyan, umahon ng Tanay Highlands. Napakataas. Grabe. Napakatibay mo. Saludo sa'yo. Salamat na rin. At thank you, Lord. Na nakarating kami ng maayos dito sa Tanay Highlands. At masaya si Mama. Ayun. Ano masasabi niyo, Ma? Maganda ang view.
Medyo maganda-ganda.
Medyo maganda, medyo lang.
Okay naman.
Okay. Oo naman. Sige, mamaya na yung ibang video tsaka photo. Sige, salamat. Go guys, yan. Ito kayo na isang buto eh. Ngayon naubos na yung pizza dito. Napakasarap dito sa ano. Ayun oh, Haring Solomon dito sa may Tanay, tapat ng Tanay Highlands. Yan, ito yung Tanay Highlands. Tapat lang, tawid ka lang. Ayan. Dungawan ng Tanawin. Ayan, sa Haring Solomon. Grabe, napakasarap ng pizza dito. Pati yung kape nila, napakamura. Itong tableya na coffee, masarap.
Ano, voice over mo na lang.
Yan, sarap. Grabe.
Mas maganda pag voice over.
Pwede. Yan, dito tayo sa may, ano, sa kapihan ng ano, Haring Solomon. Yan.
Kape bukid yan eh, no?
Mga kape bukel. Ayan, kape niya. Ayan, ito. Ito, ito. Ayan, no, Sea of Clouds, oh. Ha? Ha? Ayan. Ma! Hindi ma, yung makina po mismo eh. Sira kasi yung pan ng makina.
Ay, merong pan sa ilalim.
Oo po, dito sa likod, sa unahan.
Oh, ang ganda.
Dalawa kasi yung pan po nito, isa sa ano.
Ay, ang ganda.
From Tanay Highlands, pauwi na po kami gitong oras. 5:16 ng hapon. Ang ganda ng clouds, oh. Kanina galing kami sa Sea of Clouds kanina. Ngayon, mga clouds, yan, nakikita nyo. Puro puno, mga greens. Dito yan sa ano, sa Marilaque.
Ano to?
Ayaw mo. Mga ayaw magpa-overtake eh.
Wala, di ka makaka-overtake yan.
Oo.
Makakapauwi ka.
Solid line yun.
Hindi ka pwedeng mag-solid sa solid line. Sa ano ka lang. Broken line ka lang pwedeng overtake.
Siyempre. Alam naman natin yung mga driver. Ang mga hindi nakakalam niyan, yung mga hindi driver.
Yeah. Ito. Kahit ako, di pa ako nakapag-drive. Kabisado lang ko na yan. Naral namin yan eh.
Pure solid line. Hindi ka pwedeng mag-over. Pero iba pa rin ang Lancer. Ang dumudulo. Thank you Lord, thank you, thank you Lord, thank you Lord. Walang kampay na. Pero salamat Panginoon. Grabe. Grabe delicious. Grabe talaga. Walang ibang masabi kundi thank you Lord. Thank you Lord.